Good morning, good morning mga lods. So, nandito tayo sa ano, sa tabi ng dagat mga idol dahil update tayo sa lagay ng panahon namin sa, dito sa amin mga idol, sa Silago, Southern Leyte mga idol. Kasi November November three ngayon mga idol, no? So paparating na si Bagyong Tino mga idol. So dito tayo sa dagat mga idol, tignan natin yung sitwasyon. Update tayo. Uh, time check. Mag-alas sais pa ng umaga mga idol. So darating si maglandfall dito sa amin si Bagyong Tino mga idol. Uh, mamaya, mamayang gabi. Oo, mamayang gabi mga idol. So ngayon umaga pa lang, so medyo wala pa. Ayan. Makikita natin mga idol. Ayan. Uh, mahinahon pa yung hangin. Pero pero mga idol, yung yung langit mga idol, yung langit, ayan, nagparamdam na si Bagyong Tino mga idol. Ayan yung langit oh. Makulimlim ni makulimlim na mga idol. Tapos malamig na yung hangin mga idol. Talagang uh, uh, paparating na dito si ano, hindi na mapipigilan, paparating na dito si Bagyo. Bagyong Tino mga idol. Kasi malamig na yung hangin at ma, ano, makulimlim yung langit. Tapos yung dagat, makalmado pa mga idol kasi nga wala pang hangin. Yun muna yung update natin ngayon mga idol, no, sa sa araw na to, uh, sa umaga na to. So mamaya update tayo mamaya mga idol, uh, tanghali kung ano na, kung lalakas pa ba itong si Bagyong Tino mga idol. Ayan, kasi iba ang panahon kahapon at ngayon mga idol. Kasi kahapon ganito na oras kahapon, mainit na, lalabas na yung araw dyan. Sisig, ano, sumikat na yung araw dyan ng mga six. Mainit na dito. Ngayon, no, wala. Walang araw. Makulimlim. Kaya ano, ayan. Talagang nagparamdam na si Bagyong ah, Tino. Tino, no? Kasi no, makulimlim na mga idol, oh. Wala pa nga si Bagyong Tino dito sa amin mga idol eh. Nasa ano pa? Sa ano, Philippine Sea ba yun? <laughs> So, no, siyempre, hindi tayo matatakot mga idol.
Basaha ang kuan mo sa Silago.
Ano update? Update.
Di ang sa Silago ba na walang pasok.
So, dito sa...
Work work and classes in all levels, public and private. Dapat nangutana kang sir. Wala ka.
Kaya, nag-chat nga ako eh.
Anja.
Wala mo, why, why reply? Wala pang reply eh. Hindi naman na nag-online eh. Kung may ano, may may hire kami ngayon kasi idol. Kasi mga idol, may trabaho ko ngayon mga idol. Umaga. six thirty yung ano, alis ko. Eh,
Ang dami mo sinasabi.
ano kasi, eh, may bagyo eh. So inaalam ko pa kung tuloy kami ngayon mga idol.
So yun lang mga idol, update lang tayo mga idol, no. So mamaya, update tayo mamaya, ah, tanghali mga idol kung ano nang ganap. Tapos mamayang hapon at saka siyempre sa gabi, importante sa gabi mga idol kasi yun ang maglandfall si Bagyong Tino dito sa Southern Leyte mga idol. So ito ito muna mga idol, no. So keep safe po tayong lahat at siyempre manalig tayo sa Panginoon mga idol kasi siya lang yung uh, magliligtas sa atin. Matiwala, magtiwala tayo sa Panginoon mga idol. So yun lang mga idol, abang-abang na lang sa update.